Magandang araw mga ka-Tyang's Carwash. Yan guys. Dito sa Tyang's, ano, uh, hindi lang car wash ginagawa natin, no? Labas at loob nililinis natin. Kasi sa labas kita yung dumi, sa loob hindi natin alam kung sino-sino mga sumakay sa sasakyan natin. Baka may, di ba, wag naman sana, may dalang virus. So kailangan natin i-disinfect. Tara, disinfect. Ito, ito, ito. Ito yung machine natin, no? Yan. So after natin linisan yung labas, loob naman. Hindi lang siya malinis, sigurado ka pang virus free. Yeah! Diba? So, gagawin natin is mag-disinfect tayo para makita ninyo, no? Meron, uh, ino-offer niya yan dito sa Tyang's Carwash. Located at Murallon, Boac, sa gitna ng Yamaha at ng Honda. Okay guys, ito yung machine, no? So, nandito yung pinaka solution niya, no? So, ang solution na ito ay parang, Boss Tiang, ito ba ay, anong tawag sa solution ninyo? Yan. Yan, dadalhin natin dito ha, para alam natin ha, para alam natin kung anong binubuga natin sa sasakyan natin. Yan. Very clear! O, yan guys ha. Kills ninety-nine point nine nine percent of viruses, bacteria, germs, molds, and mildew. Eliminates unpleasant odor. Yan. Hindi pwede sa kilikili to ha. Pagsasakyan lang to. O yan. Powered by ViroClear. Yan guys, gagawin na natin to, no? Asan yung extension natin mga homeboys? Ay, ito, ito. Oh. So, bakit ako naka-gloves? Kasi clean. Malinis tayo eh. Hindi pwedeng madumi. Kailangan naka-gloves. Katakot to. Uy, uy, extension pa daw.
<laughs>
Maiksi. Yan. So, isasaksak muna natin to. And then, ang gagawin natin, paandarin natin yung aircon. Para iigupin ni aircon yung smoke. Tapos ibubuga niya. Kasi yung mga germs, gusto nila nakatira sa madidilim na lugar eh. So madalas nandun sila sa loob ng mga vents ng aircon natin. Hindi natin alam yan eh. Pero, pag inon mo yung aircon, yun ang unang maamoy mo sila. Germs! Germs! O, at least eto, patay lahat. Pati yung mga nasa loob, yung mga nakadikit, yung nasa upuan. So, better to be safe na lang tayo, no? Yan. So, tingnan nyo. Okay lang ba, sir, pa buksan yung ano? Saan na ba si...
Oo. Binuksan aircon dapat.
Oo. Kulot!
Kulot.
Kulot! Yan. Ano muna natin? Warm up muna natin yung ginagamit natin and then bubuksan ko yung aircon.
Ito yung gamit na machine para sa... Hello! Meron palang live din doon, oh. Naka-live din siya doon, oh. Hi sa two hundred viewers.
Yan. So, ang setting natin ay i-on natin na yung, yung ano ay magsi-circulate lang dito sa loob ng sasakyan. Nasaan na yung A C to?
Ah, ah.
Where the hell? Yan. Tapos, setting ay yung hangin ay circulate lang sa loob ng sasakyan, no? Yan. Yan. Okay. Yan.
Sinet na yung ano, A C, aircon. Hi sa mga nanonood. Ayun, oh. Si G. Quijano nanonood. Pa-shoutout naman dyan.
Oh, ayan. Ito si Kulot, ha?
Oy, oh.
Pinakamalupit na car wash ko.
<laughs>
Okay. So, ibig sabihin na ito, okay na yung ano, yung device natin, pwede na.
Oh, saan daw ang location? May nagtatanong.
Location natin, ang location natin ay nasa Murallon, Boac, ha?
Narvas Nepomuceno Anthony.
Nasa gitna ng Yamaha at ng Honda sa tabi ng C N S.
Malapit sa may E S T I.
O, sa may E S T I. So, sasarado muna natin yung ano.
Pagbaba ng, pagbaba, galing ka ng Santol, pagbaba, di ba, ay right, ano, makanan, ma, makanan, ano?
Yan.
Kanan, ano?
Pa- pagbaba mo sa S T I, nasa left side.
Pababa. Oh, nasa, li-, nasa left side. Kikita nyo, Tyang Carwash.
Iwan ko itong cellphone sa loob para makita niyo yung nangyayari, no? Okay, game ha. Game tayo ha. Alright.
Binuksan na yung machine. Okay.
Yan.
So, ayun.
Tapos, i-close natin to.
Na-under na. Pakita muna natin na nabuga na, oh.
Yan.
Nabuga na ng usok.
Yan.
Mabango naman yung usok. Pagkatapos niyan ay binuksan yung aircon kanina. Tapos ay ating asarhan na. Yeah.
Asa natin to. So, sarado natin ng konti lang eh, no? Para makulob, no? Kasi pagbukas, tatakas yung mga germs eh. At least pag kanya sarado, hindi sila makakatakbo.
Kasi mapapatay na sa loob pagkatapos.
Yes.
Oo.
Exactly. So yan guys ha. Only at Tyang's Car Wash, dito lang sa Murallon. Kung gusto niyo, punta lang kayo. Ito ay napakamura, three hundred ninety lang boss, no? three ninety-nine, ibig sabihin may piso ka pa pag nagbayad ka four hundred. Sabi ko sa'yo, di ba?
<laughs> Ano-ano pa yung na-offer dito?
Madami, ah, engine wash, car wash, underwash. Pwede rin paint, paint job, tumatanggap din sila dito. Um, repair, halos lahat tinatanggap dito. Hindi lang kami tumatanggap ng chicks.
Pangit. <laughs>
<laughs> Check natin ha. Okay pa.
Kato.
Yun guys, dito lahat tinatanggap. Underwash, engine wash, wax, paint job, vacuum, yan.
Vacuum.
Tapos yung car wash, may free tire block ka na. Free yung vacuum actually sa, sa car wash.
Mm-mm.
Free. Kaya na free. So, ano pa hinihintay nyo? Pa-car wash na kayo dito sa Tiang's, ha? <laughs> Check ko lang to, boss, baka. Yan. Very good.
Nagpag na sa loob.
Very good. Yan ang gusto natin. Yan.
Nalabas, oh. Dito, punong-puno na dito siguro sa loob. Ayun, oh. Oops. Oh, punong-puno na. Oops.
So, da, ito ay ano, ah, kapag nagaganyan, hindi, hindi tayo pwedeng nasa loob, syempre. Hindi rin pwede mong i-amuyin yun. Syempre, pang ano ng mga bakterya yan eh. So, baka merong, magka meron ka ng uh, hindi magandang reaction dyan. Pero, safe naman siya.
Suffocate.
Nakakasuffocate lang kasi syempre, makapal yung usok eh.
Saan daw ang location ulit? Dennis Garcia. Narbas Nepomuceno Anthony. Dennis Garcia. Saan ang location?
Malapit po kami sa Yamaha at saka sa Honda, sa Murallon. Pagkalampas po ng E S T I, diretso ka lang ng konti, and then may makikita ka, on, una Honda, tapos nasa gitna siya, maliit na eskinita siya. Napapasok, kala mo eskinita lang, pero pagpasok mo, maluwag yung loob nito. Maluwag. Pwede ka nga mag-ballroom dito, yung gusto mo.
<laughs> Ayan.
Ah.
Tapos ang pinakamaganda, may rampahan sila.
Oo.
Para pwede sa ilalim, kagaya ng ginawa sa sasakyan.
Yes.
Pwede sa ilalim.
Oo, hindi lang, hindi, hindi kawawa yung mga car wash boy kasi ang laki niya, no, kahit ako pwede ako dyan eh. Kaso nga, wag na natin tingnan yun, no? Wag na natin subukan yun.
<laughs> Ito tayo ngayon sa, okay na, mukhang okay na. Patay na patay ano dyan, sabi pati, pati daw pulipod at saka yung mga ano, mga kuto-kuto, patay na.
Yes. Totoo yan, totoo yan.
Ay, shoutout mo daw si Bruno Bruno, five R G.
Shoutout, Boss Bruno, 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 mga tropang Trius dyan, shoutout sa inyo lahat. Mga tropang Buenavista, tapos Marinduque na, shoutout sa N MAX at sa kay Boss, ang ating pinaka the best na tawag dito eh, <laughs> anchor sa Marinduque News. The best talaga to.
Oo. Eh, promote mo na daw yung five R G.
Uh, guys, uh, sa shop, alam, malapit lang dito.
Malapit lang kasi dito, di ba?
Pwede kayo magpunta. Matanggap din tayo ng mga walk-in sa mga setup ng motor, mga orders. Yan, helmets, especially mga helmets, yung mga mahirap hanapin na helmets. Eh, alam niyo naman, medyo pandemic ngayon, so more on order basis tayo mga tol.
Ibo, yan.
Hintayin muna natin mag-steady yung mga bagay-bagay bago tayo mag-imbak ulit na madami, no?
So, ito yan, ito yan. Tapos na, di ba?
Tapos na, boss, so hahayaan lang muna natin na umaandar siya para mag-circulate sa loob, no?
Oo. Oo.
Para sigurado, at least five minutes, para sigurado patay.
Pakita natin yung machine. Oh, ito yung machine.
Ayun yung machine, no? Mahal ito, guys!
Oo.
Sus! Kaysa bumili ka ng sarili mo, dito mo na dalhin, di ba? Hindi ka pa mahirapan. Baka masunog pa yung sak sakyan mo pag...
Kuya, may promo daw ba? May promo daw ba?
May promo ba?
Ah, ano daw?
Ano promo?
Ano daw ang promo nyo na mga gusto magpapunta dito? Ito yung mga ano, offer services nila, price list.
Oh, ayan ang price list.
Tyang's Car Wash, Engine Wash, one thirty.
Bike wash, twenty-five. Motor wash, sixty-five. Tricycle wash, eighty-five. Kotse, one hundred ten.
Hindi ko naman yun eh.
Owner van underwash plus thirty. Fortuner Adventure Highlander, one twenty. Four wheels body wax, two fifty. Motor wax, one hundred. Four wheels disinfectant, three hundred. Sabi, pag napanood dito, oh, promo, promo. Pag napanood daw dito, sabihin nyo lang na napanood sa Marinduque News, si paring R five R G, three hundred na lamang daw ang pagpa...
Oo. Oo. Basta dapat sasabihin nyo na oo.
Oh, pag sabihin nyo, napanood sa Marinduque News. Yun ang code, ha?
Ang code natin ay
Marinduque News five. Yan ang code natin, ha?
yon. Oh, yun ang code natin, ha.
So, three hundred, sabihin nyo po, uh, Marinduque News five o M N N five, three hundred ang pagpa-disinfectant. Okay? So, naka-promo kita, naka-promo. O, hindi mo daw i-shoutout yung mahal na misis mo.
Shout out baby ko, uh, nag-iisang asawa ko dito sa Marinduque, si Maria Sharon Mobilion.
<laughs>
Wala na rin sa ibang lugar. Nag-iisa lang siya.
Ang galing mo, pwede, pwede ka na mag-vlog. So, yan po ang ating kaibigan, si paring five R G.
Tignan natin, ha.
Ayan, oh.
Ayan guys, oh.
Nag-circulate na sa loob, oh. Pshing! Oh, wala ka na makita dahil uh, sa loob.
Sobrang pagi.
Siguradong sigurado. Sobrang foggy. So, siguradong sigurado. Eh, alis ang bakterya, alis ang virus.
Peace!
<clears throat> Yan.
So guys, hayaan muna natin matanggal yung usok and then bubuksan natin maya-maya. Peace out guys, dito lang sa Tyang Carwash, ha. Punta na kayo, pasya na kayo dito, kaya maya.
Oo. So, eto, nasa loob na. Awaiting lamang kita. Dahil, saan na si ano? Si Kulot. Yan. So, nasa loob. Sobrang foggy ng loob. Dahil, uh, yan, sige, oh, kita nyo, kita nyo yan. Oh, wala ka na makita. Wala ka na makita dahil sobrang foggy ng loob. Oops. Sarado natin. Dahil uh, nag-circulate na sa loob yung, ah, uh, yung, oo, sige.
Mga five minutes, buksan na natin, no? After five minutes, buksan natin para lumabas naman kasi pangit kapag meron sa loob tapos ikaw naman nasa loob. Linis, oh! Guys, oh! Hindi ko nahawakan ng kamay yan. Talagang naka-gloves ako dahil sobrang kinis. Ayan. Dito ka palagi nagpapakarwash yan, no?
Mm-mm, dito, syempre.
Talagang the best to be, the place to be. Okay, saan natin basta?
Bubuksan na. Buksan na. Pagkatapos man, ano, buksan na.
Oo, para lumabas, syempre gagamitin mo na eh.
Oo. Oo nga yan.
<laughs> Para lumabas yung smoke. Okay na yan.
Charan, maraming kalat.
Okay. Sarado natin ulit at uh, ilabas ko lang yung nasa loob konti.
Sayang. Nadali ako, oh. Tingnan. Oh, may ano, oh. Pako. Ah, pabunot.
Bunot, bubot, pabunot natin, okay lang yan.
Pwede naman, ano.
Hindi, hindi ako na yan.
<clears throat> Oops, ayun na, nabuksan na. Yan. So, siguradong alis virus. Alis germs, alis virus. Ayan, no? Linis.
Ah, paikutin natin sa buong sasakyan mo yung
Ah. Bango. Shout out burger ni five R G. Nagatinda kayong burger?
yeah.
Oh, may pa may nagatinda pala sila ng burger. Mag Hey, Shirley, pa-order ako isa.
Masarap pa burger natin, mga tol. Ay, ano, wala na.
Oh, apple order. Ah, mabilis ma-sold out.
Mabilis na sold out. Yeah.
Okay, sayang.
Every day meron tayong pork, tapos Sunday meron tayong beef.
Ah, ulit, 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 ulit. Ano ulit yung sa burger?
So, sa burger natin, every day meron tayong pork. Tapos, every Sunday meron tayong beef. Ano to ah?
Ay, gusto ko yung beef.
Special to, special burger. Wala tong, hindi to yung patties na ginawa.
Mm-mm. Kayo mismo.
Baga, oh, sa mga, sa mga nakatikim na, alam niyo man, an, anto.
Homemade.
Talagang pure. Pure beef.
Oo nga.
Walang ibang nakalagay na carrots or kahit anong extenders.
Eh, sayang naman.
Oo. Uh, ay, ano siya?
Hindi tayo naka-order ng Sunday.
Pa, pag kumagat ka, para kang nag, ano, nag, uh, nag-teleport sa ibang bansa, tapos bumalik.
Wow.
Parang ganun yung lasa. Parang kumain sa ibang lugar.
Wow. Try natin tikman yan. Ang uh, shout, ang burger ni five R G. Live, live tayo sa Marinduque News. <laughs> Shout out sa mga Tayaba family. Ay, puno. Ayan na. Si Kulotski kaya. Oh, malaki yan. Malaki yung lugar nila. Oh. May rampahan maganda. O, paalam ka na.
Bye guys! Tyang Carwash ha, huwag niyo kalimutan ha. Dito. At saka huwag niyo kalimutan yung promo ha.
O, ang promo nila, code nila M N N five. O, three hundred pesos na lamang.
Ayan.
So sabihin nyo lamang, pag pumunta kayo dito at magpa-disinfect kayo ng sasakyan, M N N five, three hundred pesos.
Oo.
Dating three hundred ninety-nine pesos.
Yun. Oo.
Okay?
Yan ha. Big
So, Discounted na kayo, mga kababayan. Napakaganda. Shout out po. Suki kami dyan. Lagi dyan kami nagpa-car wash. Satisfied customer here. Kahapon laang galing kami dyan, sabi ni Helen De Luna. Oh, satisfied customer daw sila dito sa Tyang Carwash. Kahapon lamang, eh dito daw sila nagpa-car wash. Oh, kaya naman dapat nating i-promote ang Tyang Carwash, matatagpuan sa pagitan ng Yamaha at ng Honda dito po sa Barangay Murallon, Boac, Marinduque, malapit lamang sa may E S T I. At ang ating nakasama, of course, si Paring Cinco R G. God bless and thank you. Ito pong muli ang Tyang Car Wash.
Hindi nag-auto lock, no? Okay lang sa atin, hindi nag-auto lock.
Okay lang, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Huwag ka na sarado.
Oh, open lang.
Baka mag-lock eh.
Alright, bye-bye. Helen De Luna, salamat sa pagtangkilik. God bless everyone. <laughs>
Alright?
Bye-bye. See you here at Tyang Carwash.